Uh, magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon yung paano yung pag-aalaga pag, uh, para mapaganda natin yung ating mga bougainvillea. Ito para lang sa mga baguhan. Yes, siyempre yung mga uh, datihan na, alam na alam na ito. Pero yung mga baguhan kasi uh, nakakaengganyo na alagaan itong mga bougainvillea eh. Mga bougainvillea natin kagaya dito. Ang gaganda ng mga bulaklak. Makikita ninyo. At kagaya rin dito. Paano natin aalagaan ngayon yan para ma-maintain natin yung ganda niya? Alam niyo, ah, yung pag-aalaga niyan, itong ganitong klase na bougainvillea ito. Kaya yan na uh, hindi mahahaba ang sanga niyan. Alam po ninyo yan, tinitrim. Para kumapal yung sanga niya, dumami yung kanyang mga bulaklak kagaya dito. Nakita niyo, punong-puno ng bulaklak. Oh. Ayan, oh, mga bago pa lang. Ayan. Mas marami ang sanga niya. Siyempre tayo mga baguhan pa lang, hindi natin alam kung anong gagawin natin sa mga bougainvillea. Ito namang isa na to, na pinapakita ko sa inyo, na hindi tayo nag-trim. Pero marami din siyang bulaklak. Ayan. Kaya lang, ah, mahaba yung sanga niya, saka mga pababa, di ba? Samantalang itong natrima natin, ah, neat na tingnan. Alam po ninyo, ang gagawin lang, kunyari ganito, kasi yung mga baguhan, ah, natatakot sila na mag-trim, di ba? Ah, baka mamatay o kaya eh pumangit, di po ba? Ito naman mga ganito na klase, depende sa paglalagyan natin. Kung ang paglalagyan naman natin terrace, ah, sa mga second floor, maganda itong mga ganito kasi bumababa yung mga sanga niya, ah, tanaw na tanaw. Pagka kasi itong mga bougainvillea na mga nasa second floor ng bahay, ah, tanaw na tanaw, maganda yung paglaylay niya. Depende sa paglalagyan natin kasi kung ganito naman at ganito. Ito naman pang ibaba. Ay, lalagyan natin na stand na ganito. Yan doon, napakagandang tingnan na yung ganito, neat. Ah, lalo yung space natin medyo maliit lang. Ah, mas maganda yung ganito. Yung depende sa paglalagyan. Pero ito may mga paraan pa para mapaganda natin. Kasi pagka ganito yung bougainvillea natin, pakita ko sa inyo, mga baguhan pa lang ha. Nakita natin na nag-uumpisang mamulaklak na ganyan. Nanghihinayang tayo na mag-trim, da, hindi ba? Yan dapat uh, dapat para maging ganito, puputulin natin dito. Hindi na ako nagdala ng gunting, eh, example ko na lang sa inyo. Puputulin natin yan, puputulin natin diyan. Uh, kahit mag, uh, pag gawin natin parang pabilog, kasi namumulaklak na nga rin ito. Oh. Talagang nag-uumpisa na mamulaklak mga bougainvillea ngayon. Ayan ah. Para mas marami, mas makapal siya maging kagaya dito. Eh, pero kung baguhan pa lang tayo, siyempre hindi tayo nag-trim.
So, magiging ganito yung ating bougainvillea pag nagtagal. Eh, siyempre kung maraming bulaklak, manghihinayang naman tayo na i-trim ngayon. Siyempre marami ng bulaklak. May option pa tayong gagawin dyan para yan eh, uh, mapaganda natin. Uh, ito pa, example pa isa, isa dito. Kunyari po dito, siyempre ito na-trim na. Na-trim na dati ito. Pero may humahaba uli. Pwede na natin putulan uli dito. Kahit hindi masyadong sagad, dito lang, tatansyahin lang natin. Para kung mamulaklak siya, puno siya, ah, hindi na siya humaba. Kasi ito may pagkakataon na humaba na naman ito eh. Kaya uunahan na natin dito. Kung medyo maiksi lang siya, ah, pwede natin kukurutin lang yung dulo natin na gano'n. Tatanggalin lang natin yung mga dulo na ganyan para magsanga uli siya dyan. Para mas marami yung bulaklak na ibibigay niya. Ah, pero kung nakalimutan na nga natin mag-trim, ah, nanghihinayang tayo sa ititrim natin nagkaganito, may option pa rin tayo para mapaganda ito. Ah, ito turo ko sa inyo. Itong ganito, ganito naman ang gagawin natin ditong option para mapaganda rin natin ito. Ito mga uh, one week, parang hindi magandang tingnan, pero pagka mga mahigit ng one week, uh, natural na yung pagkakalagay niya, maganda ng tingnan. Uh, hindi na mapapansin kung ano. Pag kasi baguhan, bago pa lang na natali, gawin ito gagawin natin. Lalagyan lang natin ng uh, tusok dyan. Ganyan. Itatali lang natin. Gusto natin pataasin. Ah, hindi naman problema sa bougainvillea ito, matatali lang eh. Parang sa unang-unang lagay lang, parang hindi magandang tingnan. Pero yung one week, ah, sanay na siya, okay na. Ah, ganyan lang. Ah, ito, ito, nag-uumpisa pa lang mamulaklak, di ba? Ah, gaganyan lang natin. Tatayo natin na ganyan. Pagka ganyan, pwede natin putulin dito. Para hindi masyadong sobra. Ah, ganyan lang. Ah, ganyan lang natin. Tutulusan natin. Papakita ko lang sa inyo yung mga dapat gawin. Tataas lang natin na ganyan. Kahit hindi naman lahat ng sanga maitali natin, okay lang din. Ilang mahaba. Tali lang natin dyan. Kasi kung baguhan ka, hindi mo alam gagawin mo, di ba? Pero pagka ah, sanay na sanay ka na dyan sa bougainvillea, eh, alam na alam na. Eh, maraming mga baguhan na hindi pa nila alam eh. Kaya tuturuan naman natin. Ayan. Tataas natin yung mga bulaklak niya. Puputulan uli natin dito para maganda naman tingnan. Ganyan lang.
Ah, makita nyo ha, kuha ka lang ng kuha dyan. Oh. Nakahanda sa pagkaganyan yan. Tali lang natin. Pwede natin putulin dyan. Pinakamarami na yung ano, apat na tusok ang ilalagay nyo. Hindi naman maganda kung mapakarami na. Ah, hanggang sa apat lang, okay na. Ah, ganyan. Eh, madali lang naman gawin ito. Ah, umubos ka lang ng isang oras, eh, ilang puno na yung magagawa mo. Ah, di ba? Maganda ng tingnan. Dito pa, isa na lang. Dito. Ah, di ba? Putulan natin dyan. Kaya ganyan lang ang gagawin nyo. Ito, ah, parang yung mga dahon niya, parang hindi siya nakasakto siya kasi ah, nalupi-lupi siya, yung hindi nakaganyan, na iba-iba ng ah, pagkakalagay. Pero mga one week, hindi na ho ganito ang forma nito. Pa- parang natural na siya. Magbabago na siya. Yung mga bulaklak na naka, nakayuko na ganyan, kasi dati siya nakayuko, ay ito mga nakayuko, uunat ho yan. Gaganyan yan. Ah, magbabago siya ng lagay.
Ay, ganun lang ho gagawin natin. Pag, uh, siyempre, pag baguhan pa lang tayo, ayan, pinakamaganda natin gawin na pamamaraan. Nakita nyo, nakabaluktot ha. Ayan o, baluktot. Uunat ho yan. Ilang araw lang, uunat na yan. Uh, sa one week, napakaganda na nito. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana may ma-share na naman ako na uh, pwede nyo gawin sa mga bougainvillea ninyo. Uh, lalo kayo kung mga baguhan ko nga. Sabi ko nga, mga baguhan pa lang kayo. Ano, napakaganda itong bougainvillea, lalo na ito, panahon na. Uh, magsisipamulaklak na yan. Uh, kasi pagka yung ano, panahon ng maulang maulan, nagbababagyo, uh, talaga nasisira yung mga bougainvillea natin. Pero pagka nag-amihan, ay yung bebe berber na, yan na. Uh, gaganda na ng husto yan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.